Madami ng mga content creators ngayon, and kadalasan talaga sa mga nagva-viral na mga videos is that yung mga video talaga na sinasabi nga nila na kung alin pa yung mga videos na ginagawa ng mga content creators na walang kabuluhan, as long as nakapagpasaya siya sa mga tao, yun ang kadalasan nagva-viral. And nagva-viral ang isang video kung halimbawa sasakay ka sa mga issues ngayon, diba? If you are interested in this video, then stay tuned. Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. Today, we are going to talk about few lessons that you will learn if you are going to be a content creator. Ano-ano nga ba yung mga aral na matutunan mo sa paggawa ng mga contents or sa paggawa ng mga videos? Number one is matutunan mo, number one is kapag ka nagsisimula ka pa lang, talagang may maririnig ka na mga criticism even sa mga closest friends mo. Hindi ka makakarinig, syempre, hindi ka makakarinig sa mga taong hindi mo kilala. Kasi syempre, hindi naman talaga ikaw i-criticize kung hindi mo kilala yung tao. So, yung criticism talaga, talagang magsisimula siya sa mga taong nakapaligid sa atin. Yung mga tao na close sa atin, yung mga tao, even our family, they would sometimes criticize you. But always remember na that is part of the process. Natutunan ko na it's a part of the process na talagang i-criticize ka. Kasi syempre, you are doing something which is different from others, diba? So, kadalasan talaga sa mga tao na gumagawa ng content, especially kung beginner ka pa lang, talagang hindi mawawala yung criticism. So, tanggapin na natin. Tanggapin na natin na talagang ganon. Number two, people who will going to dislike you. Kasi sabi nga nila, you can't please everyone. Although, wala naman talaga sa intention natin na ma-please lahat ng tao. But then, kapag ka nag-start ka na, na gumawa ng mga contents, talagang may mga tao na hate ka. Talagang may mga tao na hindi ka gugustuhin, lalo na kung ang mga videos mo ay ayaw nila. Number three is, lahat ng mga taong nasa paligid mo ay susuportahan ka. Kahit yung mga friends mo, mga classmates mo before, they will not going to support you. Ang susuporta sa'yo is yung mga tao na hindi mo kilala.
My subscribers are mostly talaga sa mga subscribers ko ay hindi ko kilala. Nagugulat na lang ako na may mag-notify si YT sa akin na yon, may bagong subscriber sa channel ko. So mostly talaga, I think sa mga subscribers ko, ni wala nga sa 10% or wala nga sa 5% yung nag-subscribe sa channel ko na kakilala ko. Mostly talaga sa mga subscribers ko ay hindi ko kilala. Kusa lang silang nag-subscribe sa akin dahil napanood nila yung mga videos ko. So always remember na hindi lahat-lahat ng mga tao na kakilala mo ay susuportahan ka kapag ikaw ay content creator. Number 4 is susukatin yung iyong tatag at talino. Bakit ko nasasabing susukatin ang iyong tatag at talino? If you are going to be a content creator, lalo na kung content creator ka, nang i-share mo ay puro insights, puro motivations, kailangan matalino ka. Bakit? Halos everyday mag-iisip ka kung ano ang sasabihin mo. Everyday halos mag-iisip ka kung ano yung susunod na topic na sasabihin mo or gagawan mo ng content. So, sa tatag naman, susukatin yung iyong tatag kasi syempre, hindi ka kilala ng tao. At syempre, hindi lahat ng tao ay sasang-ayon sa sasabihin mo. Kasi sinasabi ko nga lagi na we have our own different perspective. So, hindi mo mapipilit yung mga tao na mag-subscribe sa'yo at hindi mo rin mapipilit yung mga tao na gugustuhin yung mga videos mo. So, talagang susukatin yung tatag mo, susukatin yon sa mahabang panahon. Lalo na kung halimbawa gustong-gusto mo talaga gumawa ng mga contents tapos ilang taon ka na, naging content creator, and then konti pa din yung subscribers mo, hindi pa rin tumataas yung viewers mo. Yun. Talagang masusubok yung tatag mo. Number five is kailangan masipag ka. Alam mo yung pagiging masipag na kahit pagod ka, kahit napagod ka sa trabaho mo, kailangan mo pa rin mag-isip ng content para mai-upload ka. Although, me personally, I don't pressure myself naman na talagang mag-upload ng ilang video sa isang linggo. I have my own job, so ang pagiging content creator kasi is parang sinisingit ko lang siya sa free time ko. So, ang ginagawa ko, I just uploaded one video every week para at least hindi rin masyadong ganon, ma-pressure. So, yun. Parang hinahayaan ko lang din yung sarili ko na yun, makapag-isip ng bagong contents kasi sa Isang linggo, kapag ano kasi, kapag binigyan mo yung isip mo or kapag binigyan mo yung utak mo ng oras na magpahinga, kusa at kusang darating sa'yo yung topic. I mean, kusa at kusang magbibigay yung utak mo ng idea kung ano yung sasabihin mo sa harap ng camera. Katulad kita na ninanais na magiging content creator, I hope this video helps you a lot. So, we don't need to be in a hurry. Hindi naman natin kailangan magmadali talaga, lalo na kung may trabaho naman tayo. Hindi natin kailangan magmadali para ma-monetize. Ang mahalaga is makapag-produce tayo ng quality na video. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet, and if you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you for watching. This is Ms. Lyn again.